Ano nga ba yung gamot dito sa sugat ng aso ko na nagkaroon ng hotspot and allergy? Palagi siyang nagkaganito tuwing summer dahil nga mainit ang panahon. Kaya naman napaka-inam nung na-discover kong gamot na to. Una yung ginawa ko ay isi-shave natin ang kanyang buhok. Kung saan yung merong sugat or hotspots, kailangan na i-shave natin yung buhok para hindi na siya ma-infect. Medyo mahirap i-shave yung buhok kasi meron ng langib-langib yung kanyang sugat. Kaya ingatan na lang dahil nasasaktan din sila dun sa may part na yun. Ayan nga, shave doon, shave ano ba yun? Meron pang langaw. I-shave nyo lang hanggang wala na yung uh, balahibo dun sa sugat. And then after that, gagamitin na natin yung ating tongue spray na binili. Ito, yung Pointa Depot Skin Spray.